No, bukas. Salamat. Sabi niya.
Good morning. Nagprito ako ng dalagang bukid na isda. Lagyan kong pitsay. Prito ko muna para hindi malansa. Ang aming prito ay lagyan namin ng pitsay. Ulam namin ni Jaja. Kaming maglula.
Hindi ako
Lagyan ko ng kamatis. Ang ganda ng kamatis ko. Nabili ko kanina. Lako. Mura lang. three pesos. Hello guys. Sabi ni Jaja.
kasi yung kangkong.
Hindi kangkong. Wala tayong kangkong. Pitsay ang ilagay natin ngayon. Lagyan natin ng asin.
Favorite ko kasi yung pechay.
Hmm?
Favorite ko kasi yung pechay.
Paborito mo ang pitsay?
Mag-video din daw po ako dyan sa vlog.
Lagyan ng asin.
Diyan din na daw po ako mag-vlog na yun.
Pakuluin muna bago himayin muna natin itong pitsay. Pitsay, may isda. Himayin. Yun, kumukulo, kumukulo na. Kailagay ko na yung isda.
Kangkong!
Tapos pitsay.
Pechay! Kangkong.
Ano yung pitsay dyan? Kunin natin. Hmm. Lagay na natin. Kain tayo.
Kain tayo, guys!
Kunti lang. Mm.
Ay, hindi naman nakaharap.
Mm.
Hello guys! Ito naman po yung kangkong.
Pitsay. Ulit. Kulit mo.
Ito po yung pechay. Tara po guys, kain na po tayo.
Hindi pa na maharap marunong maghawak ng kutsara din.
Ganyan din na ah.
No, bukas. Salamat. Sabi niya.
Yung isa talagang wala lahat. Yung isa, pang ano lang, washer lang wala.
Kita.
Ay, mga kumakalampag yan.
Huwag na.
Mahirap, mahirap ang buhay.
Paggamit ng...
Ano, maganda ko kasi. Sabi kasi binili na. Hindi kami dito, kami
Oh, nandiyan na yan.
Hindi naman tayo.